Ayan po mga kalingap, uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, magandang hapon at uh, magandang gabi. At uh, yun nga po mga kalingap, sa araw-araw po tayo naghanap po ng mga matutulungan ano. At uh, sa ngayon po, talagang ang pinupuntahan ko po ngayon ay yung mga liblib na lugar ano po mga kalingap. Tulad po nitong nakita natin na uh, nasa likod po natin na akala ko po ano okay naman yung uh, mga katayuan nila kasi kung titingnan nyo po ang uh, bahay nila, medyo okay naman yung bubong. <laughs> Kaya lang yung medyo may kuha na rin po, may kakulangan na rin po ano. Lalong lalo na po mga kalingap yung nasa loob. Yun po natuklasan natin na meron din po pala doon na baby na may sakit ano po, na halos sa uh, nakakaawa din po ano mga kalingap, lalo na sa kanila na uh, kulang din po sa mga budget ano po. So siguro po dinala po ako dito ni Lord para makita po natin yung basa, bata na ang uh, kuwan po niya ay mayroon po siyang hydrocephalus. At ayon uh, nga po mga kalingap, puntahan po natin, baka ma, sakali po matulungan din natin ano po, kasi ang uh, kuwan lang po niya ay hindi naman po ka kamahalan yung pong hinihingi nila na ayan po. Basta po mga kalingap, samahan po natin at uh, sana po ano matulungan natin. Ayan po, siyempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang atin na vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales, Roel of Malalag, at siyempre po ang inyong lingkod Marios Vlog po. Samahan niyo po ako para makita natin po yung uh, kung ano po yung problema. Hello po Nay, kumusta po?
Po. Ano po?
Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga din po, sir.
At uh, mabuti na lang po ano na napahinto ako dito at na, nakapagtanong ako.
Ano po?
Yun pala yung napagtanungan ko ay meron din pong kailangan ano po at uh, yun po may problema rin ano.
Ano po? Ano po?
Ayan, uh, so ngayon po Nay, matanong na muna po kita ano, ano mo po yung ano po yung uh, problema po ninyo dito?
Ano po? Ay, yun nga po, sir. Kami nag-aano lang po dito ng nyog. Karong taga-alaga lang po kami dito. Yung pamangkin po niya ang para po siya ang nag-aano sa amin, nagmanage po para kami po baga, sir, ay ganito sa apo namin na may maitulong po. Kaya ako po, sir, baga nag... Sana po, sabi ko nga po sa Diyos, sana po may tumulong naman sa amin na gaya ninyo. Diyan po nga sa apo namin. Kawawa naman po siya, sir.
Mm.
Kaya siguro po, alam na po na Diyos na talagang kayo po siguro pa ang matulong sa amin, na sa amin pong pangangailangan.
Mm.
Siguro galing na po siguro sa Panginoon na kayo po ay sinugo dito sa amin. Kaya po kaya po kami ng tulong.
Opo.
Kung sino man po ang makakatulong po sa amin.
Mm. Ayan po, uh, bago natin na umpisan po, ano, gusto ko muna po makita kung sino yung sinasabi nyo na kailangan natin matulungan.
Opo.
Ano po, uh, pwede po ba makapasok sa ating, ayan, ayan po mga kalingap.
Pasok na po, sir. Pasok na po kayo. Pasok na po. Ano po ninyo, sir?
At uh, Ay, ito.
Sir, yan po ang hinihingi po namin tulong po sa inyo.
Hello, ne. Hello, baby.
Kay, kay sir.
Hello, baby. Kumusta?
Kumusta po? Magandang umaga po. Sir, sabi ng mga kumusta po?
Kumusta, baby? Mm.
Kumusta po? Ano si baby? O, sasabihin mo kay, kay sir.
Ay, nakakausap po siya.
An, o, anong pangalan mo nga? Anong pangalan mo? Sabihin mo nga kay sir, anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Dali na, sabi na kay sir.
Hello. Hello, baby.
Anong pangalan mo? Dali, ano nga ang pangalan?
Uh, ang ganda.
Nini daw po.
<laughs> Ay, nene.
O, magbilang ka daw.
Ayun.
Bilang. Bilang na. Bilang.
<laughs>
O, one, two, three po. O, o, maano ka baga?
Mm.
Makain ka na? Anong kakainin mo? Makain. Gusto mo kain? O, si Nini ang makain. O, ano sabi nga anong pusa? O, ano sabi nga nga susa? Ano? <laughs> O, natuwa si sir. O, ano sasabihin pa kay sir, ha? O, ano pa sasabihin? Yung ano, yung ibon. Ano sasabihin mo kay sir? <laughs> Ito. Ay, yung ibon. Ano sasabihin mo ibon? Hmm, tugod daw po, sir. O, sabi kay sir, sir, tulungan mo po kami. Sabi mo kay sir, yan lang po, sir, ang ano niya. Minsan, nani, ni, nuno. O, sabi daw, magnani, ni, nuno daw. Dali. Nani, ni, dali. Dali, salita na. Titulungan si sir. O, sabi. Nani, ni, nuno. Sige na. Dali, sabi na. Na. Ay, nagkakanta yan, sir. O, nagkakanta. O, sayaw na. Da-da-di-da, da-ka-da-dan, da-da-da-dan, da-dan-dan.
Ah, wow, wow.
Nagkakanta. O, ayaw ba si sir? O, ano?
<laughs>
O, di na si sir. O, tignan mo. O, oo, tete.
Mm.
Oo, oo.
Mm.
Taas mo yung paa mo. Oo, yung paa.
Ilang ilang taon na po siya?
Pito na po, sir.
Pito. Ano po pangalan niya?
Baby po, baby, baby po.
Po? Ah, baby. Hello, baby.
Opo. Sir, sabi na, sir.
Ah, hello, baby. Ano yung gusto mong ah, ibigay ko sa'yo?
O, ano sabi ni sir? Hindi pa siya masyado siya ano.
Ah, ah, ay, pero parang,
Gusto po. Ganyan lang po yan, sir.
oo.
Ganyan lang po siyang, oh.
Hmm.
Sinong maganda?
Ay! <laughs> Ay.
Eh, ano pa? Sino pa? Oh. Oh, dali na. Iting daw po.
Mm.
<laughs> Oh, sir.
Ay, nakakatawa siya.
Oh, tignan ba, sir? Oh.
Nakakatawa man po siya, ano.
Oo, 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 oo.
Mm.
Ganyan lang po yan, sir.
Mm.
Pag gusto mo magsalita, pag magsalita, hindi makasalita.
Ah, ganyan lang po siya. <laughs>
Tingnan po ang taas po niya. Ay, po.
Eh, ano po siya, hindi man siya nakakatayo o wala po talagang nakahiga lang siya.
Hindi po. Hindi po, sir. Ano lang po, inaan niya na po niya ng lula po niya.
Mm.
Tinataas po niyang ganyan pag mapaligo po. Ay, ang bigat na po, sir.
Ang, ano nga po pangalan niyo, Nay?
Estrelleta po, sir.
Estrellita. Ila, ah, ilang years na po kayo?
seventy na po.
seventy.
Opo.
So, ito po yung ah, apo ninyo sa tuhod na.
Si, opo, si, si Pepe po.
Mm.
Mm.
Pitong, ay, pitong taon na po siya.
Pitong taon na siya at uh, <clears throat> ano po siya, mag uh, palagi na lang po ganyan siya, ano?
Opo. Mm-mm. Opo. Pag yan po siya ganyan po, maski pagpapakain po, ganyan na po, pinapakain po ng nanigola po niya din.
Pero pero kahanganga po siya mga kalingap dahil napakalinis ni P- P B po.
Opo, pwede po, pwede po, sir.
P B. P B po ang pangalan ni ng baby natin, oh.
Opo, pwede.
Napakalinis. Hello baby.
Oo. So, makinikini ka daw sabi ni sir.
Mm.
Yung kinikini po niya, yung nung ano kinakain po niya pagmaga.
Mm. Mm.
Yung kung ano.
Ano yung paborito mong pagkain?
Mm, ano yung kinikini mo dahil yung pagkain? Ano, sopas po.
Mm.
Mm, sabihin mo kay sir. Yung sopas po. Mm. Mm, hindi ka na, hindi po sir makapasalita.
Ano po yung uh, ano po yung uh, nasaan po yung ama nito?
Ay, wala po. Hindi po sir.
Wala po siyang ama, uh, ina lang po.
Para, nagtatrabaho naman po sir sa Batangas para makapadala na po maski kaunti po dito sa anak niya.
Nasaan po yung ina nito? Ayun. Ah, nag uh,
Kasi inayawan na po nung ama.
mm.
Parang pinag-ayunda na pong anak nila.
So,
Pero yung ina po niya, naghahanap buhay man po.
opo. Mm. Yun na lang po ang ina ang tinataguyod niya rin po matulungan. Ano po?
Opo. Yun po. Oh. Kaya po yung apo man, yun po, si, yung anak ko man po, ay naalagaan man po niya mo na ganyan.
Ano po.
Kaya sabi ko nga po, yung nadasal namin, sino man daw po makakatulong man sa amin. Maski yung bahay namin, sir, tignan ninyo, oh. Wala po makakapagawa po niyan.
Oo nga po, ano? Ito lang po, kwarto na lang ano, at uh, ayan po mga kalingap.
Oo, sa kanila po iyan.
Uh, kapag umulan po ito, tumutulo na ano po.
Natumutulo po yan. Mayroon pa nga po ng ano, oh, tingnan po ninyo, oh.
Mm. Ano naman po yung hanap buhay ninyo dito?
Ay, nagtutulong na lang po ako sa kanya.
Ngay.
Pag ganyan po, may, may nag-ano po kami, nahalagas po ng niyog.
Naglalagas din po ng nyug ano. <clears throat> Karamihan po talaga dito na kung ano, naglalangas din ng nyug ano po.
Opo, pang, opo. Yun man lang po.
Mm-mm.
Kaya po, kami po kami, iniinumin na lang po namin para makaroon na po kami kaunting buhay po.
Pero po nakakatuwa si B P.
Pebe po, F E B Y po, Pebe.
P B.
February po kasi yan, sir, na inanak.
Ah, P B, ayan. <laughs> Nakakatuwa po siya mga kalingap.
Oo, oo.
Alam nyo, ang katawan niya po ay normal lang na pang seven years. Kaya lang po yung, yan, hindi lang po talaga siya makatayo, ano, maka...
Oo po, yun lang po nga. Opo, saka po yung hindi po siya makasalita pong husay.
Ano po.
Diretso po baga, sir. Hindi po siya makadiretsong salita.
Ano po itong uh, mula sa pagkabata, yung pag, nung inilabas po, kaya, ano po yan na inborn o ano po?
Po. Ay, hindi po po normal po yun noon. Akala po namin, sabi po nga hindi na ganyan po ang ulo. Pero naglalaki lang para pag tatlong buwan po, naglaki lang po yung kaunti. Pero hindi man na po sir siya, kaya sabi naglalaki pong nagtataas. Ganyan na lang po talaga siya.
Oh, ganyan na lang po siya.
Opo. Hindi man na Lang po siya.
Mm-mm.
Hindi na po talaga siya nakatayo. Ganyan na lang po.
Mm-mm.
Kundi po namin tulungan na mag ganyanin namin pa ano yung ulo niya. Hmm.
Ilan na edad na po yung uh, ina niya, yung nagtatrabaho po?
Ay, twin, nung nag-medyo po tatrabaho, parang twenty-five at.
Opo, yung, yung ina po niya ni P B,
Ay, twenty-five po ata.
twenty-five, ay bata pa rin po ano.
Opo.
Uh, so ngayon po naghanap po siya para, pero, para dito sa kanyang anak.
Opo. Opo, yun po pangbigay. Opo.
Ayan, ang lusog-lusog niya, oh, ang ganda, ang, ang linis-linis po niya mga kalingap.
Yan po yan, sir. Mm. Hindi po pinapabaya.
Ayan, naka, talaga pong,
Sasabihin na lang po nga, baka sabihin po nga nung mama na, parang mama ng klase, sir, yung ginaalagaan po talaga ng ano, apo namin.
ayan po, oh. Opo, at saka nakikita naman po ano, ha, na napakalinis ni P B at saka ang ganda po ng mga gan, yung mga kwan po niya, yung balat niya, napakakinis po ano, at uh, yun lang uh, meron meron siyang uh, uh, problema sa sa kanya, yung hydrocephalus, yung lang po ang kwan niya ano.
Opo. Opo, yung mga paa po niya. <laughs> Opo. Opo, yan po nga.
Mm,
Marami nga po, sir, ang nag-aano, papa. Pero sabi ko, hindi po, ayaw ko po. Dahil noon pa po maliit po yan. Inaano pinilang mag-opera.
mm,
Sabi ko, ayaw ko po dahil madali lang po ang buhay niya.
oo po.
Ganyan na lang po, at titiisin mo na lang pong ganyan siya. Basta makita po namin siyang buhay.
Opo ano.
Ganyan na lang po siya. Sabi ko po nga.
At saka po ano, uh, nakakatuwa siya.
Opo.
Nakakatuwa siya kahit ganyan lang ano.
Opo, sir. Siya nga po.
Ah, ang cute-cute na eh.
Kay, kay sir.
<laughs> Mm.
Sabi ka daw ng kini-kini si sir. Magbibilhan ka ng kini-kini.
Ayun.
Gusto mong kini-kini, ang gusto pong kini, karne, karne pa tapos may karne, karne. Na ganyan po, ta, nasalita po siya ng ano.
Um, ano po yung kadalasan na kinakain niya, yung pinakang paborito niya?
Yung pong sopas nga po, sir.
Sopas lang po talaga.
Opo, na mayroon po bagang, kung mayroon po may itlog po nakasama.
Ayan.
Yun po.
Opo.
Saka po, sir, ang Quaker Oats po niya.
Quaker Oats din.
O pag wala na po yung sopas niya, yan pong inanong Quaker, may gatas po, sir.
Mm-mm. Mm. Ayan po mga kalingap, ano, sa lahat ng mga nanonood dito kay P B, ay napaka napakasaya po nitong bata ano, at uh, napakalinis niya.
Tignan mo pa, pa, sir, sir.
<laughs>
Sabi na, sir, tulungan mo po ako.
Mm.
Ano po ang katayuan namin po.
Uh,
Ganun. Ikaw po ang sugo sa amin ng Panginoon.
ayan po mga kalingap, sa lahat ng mga gustong tumulong po dito kay P B, ano po, uh, ito po ang uh, mga kailangan niya.
Salamat po.
Yung unang-una po mga kalingap, siya po ay kaya malang napakalinis nitong uh, ganya pong hinihigaan, ito po kanyang pisto ano.
Po.
Kasi po mga kalingap, nilagyan na po ng mga kurtina lang itong uh, kanyang bahay, pero po talagang tumutulo na rin po ito no kapag umuulan.
Basa-basa na po yan, sir. Kaya,
Kaya mga kalingap, kung sino po yung mga may mabubuting kalooban po ano, uh, sana po matulungan natin si P B. Ayan po, kahit lang po sa uh, pang-araw-araw niya na mga kinakain, unang-una po yung ano po yun ay na Yung uh, hindi po yung pag, hindi po yung binubuhat sa kanya para hindi kayo ay, recliner.
Walker po. Yung diaper po, sir. Yung po. Ay, yung recliner po. Mahigit man lang po sa ata po.
Nasa magkano po yun, Nay?
Baka mga one thousand mahigit po yun, sir.
Ayun. Hindi naman po pala kalakihan, ano?
Hindi po.
Ayun.
Yun lang po ang ano po, kailangan-kailangan po niya pag naliligo po siya. Ina, ang ginag, ina, binubuhat pa po namin siya.
Mm-mm. Nakakaya mo pa po siyang buhatin, Nay.
Sige po, si Papa, dulo po niya, saka po. Ako po hindi ko na po kaya. Sir, nasakit na po ang braso ko.
Po, ano, at saka mabigat siya, ang taba niya po mga kalingap, ang ganda ng kanyang katawan talaga, ah, ang linis-linis niya.
Opo. Opo, oh. Kaya po ang, kaya po ng, sir.
Ayan, baby, kumusta ka na?
Kumusta ka na daw, sabi ni sir, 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 sabi niya.
Uh, kanta ka nga, kantahan mo nga yung magbibigay ng tulong sa'yo, dali.
Kanta na daw daw, kanta. O, kanta na, dali na. Ang kakantahin mo, kanta.
Dali para may mga tumulong sa'yo dito.
Kanta na. Dali na. Ah, kanta, dali, kanta na.
Uh, <laughs> nag-iisip siya ng kung anong kakantahin.
Nag-iisip po. Dali. Yung ganyan siya, mm, na ganyan po siya sa, mm, para po baga nagpapatulog siya po.
<laughs> Hmm.
Mm, na ganyan po siya.
Hmm. Isa pa, baby.
Kanta na, dali, kantahan mo si sir.
Ah. <laughs>
Makain na daw po siya.
Ay, kakain na.
Kakakain na po.
Sige nga po, Nay, pakainin mo nga po.
Oh, Sire.
Pwede po. Sige po, pakainin mo para makita natin.
Sire. Sire.
Ayan po mga, ayan po mga kalingap, ano.
Bigyan ka ni si baby para mahiling. Ah, makape-kape ka pa.
Uh,
Ah, hindi na pwede. Makainin mo na daw, sabi ni sir, para mahihi ka.
ayan po mga kalingap, sa kanya po kay baby, ano, marami pong tumutulong sa kanya na nag-aas, na nag-aalaga po, ano, kaya ayun, ang linis-linis niya.
Po. Makain ka, bebe.
Kaya po mga kalingap, ano, uh, para sa akin po, gusto ko po siyang tulungan. Uh,
Baka sir, sabihin po nila ang ano-ano naman, parang hindi naman ka.
ayan.
Ay, sir, tingnan mo yung ang ano namin, katayuan namin.
Opo, ano. Mm-mm.
Opo.
Ano, ano, nakaka, nakakatuwa siya.
Ano-ano po. Si sir yan, ano, makain ka na baga daw?
Mm.
Kakain ka, papakain, titignan ni sir. Makain ka na daw. O, ano?
<laughs> Kaya ang lusog-lusog niya, ano, ang <laughs> nakakatuwa po mga kalingap kapag nakita niyo po ang kanyang kalagayan dahil uh, ang linis-linis niya.
Tignan niyo po, sir.
Mm.
Ano po, ano, ano.
Kaibahan po ito sa may mga nakikita ako na mga ganyan, ano, na akala mo mga halos hindi mo mahawakan.
Talagang, um,
Pero ito ang, tingnan niyo po mga kalingap ang kanyang kamay, oh.
po. Na ganyan po yan, sir.
Napaka
Ang kamay po niya pag hindi mo inunod, ganyan po yan talaga.
mm-mm.
Ganyan po yan.
Tingnan po, oh, ang ganda ng kamay niya, oh.
Mm-hmm. Sabi kay sir, makain ka ng kinikini, ma.
Ayan. Mm. Ang cute-cute po mga kalingap.
Makini-kini ka. Ay, sayawan mo si sir.
<laughs> Ah, sayaw, sayaw, dali.
Sayaw na daw, yung sana.
Sayaw, sayaw.
Sige na daw.
<laughs>
Dadadin, dali na. Na ano po yun?
Mm.
Dadan, dali na na. Ah, ganyan yan, sir. Oh, dadan, dalin, dan, dan ka na.
Oy.
Tauma, nanonood sa'yo. Ala. Oh.
<laughs>
O, yun, no, no, yan.
Mm. <laughs>
Kapaye, makape-kape, eh. Ay, may kape-kape. Papakainin ka nga ni, na, ni nana mo. Oh, ganyan lang yan, sir.
Mm.
Oh, si Lola. Ah, kakain ni Lola.
Mm.
O, si, si sir. Oh, si Lola, oh, nagdala ka ng pagkain.
Mm.
Oh, papakainin ka.
Ayan, sa pagbalik ko dito, bibigyan kita ng mga pasalubong.
Ay, salamat po, sir.
Ano, baby?
Hmm, salamat po.
Mm.
Oh, bibigyan ka daw ni sir.
Ay.
Oh, yan yan po.
<laughs>
Katagak. O, ano yan?
Mm, mm,
Oh, ay, oh, pa, oh, ganyan ka lang, sabi ni sir.
mm.
Oh, makain ka.
Mm.
Oo.
Ayan, sige na ate. Paka eh.
Si Lola.
<laughs> Mm.
Ayan na nga si Lola.
Wala na upuan si sir. Ay, kukunin ko lang sa tukawan.
Sige na. Sige na po. Ano, sige na, sir. Mo po ka na po.
Opo. <laughs>
Oo. Oo. Oh, tingnan mo. Tignan ka ni sir.
Makuan po siya, ano, ma masayahin siya.
Ay, opo. Ang nga.
<laughs> Ilang beses po siya kumakain sa
O, tingnan mo na doon. Ang bisis daw.
Minsan po, ano sir, tat tatlo, maghapon.
tatlo?
Tapos, pinapamerienda ko din po yung mga biscuit-biscuit.
Ah? Eh.
Mm.
Ano yung mga biskwit niyang kinakain?
Fudgy bar po. Yung malambot lang baga sir. At pag yung ano po ay nabibilaukan po.
Mm.
Kain ka?
Mm. Kain ka, o. Dito, dito ka.
Ayan.
Papakainin ka. Titignan ni sir na kakain ka.
Ano yung pagkain niya, kon yan?
Oatmeal po at gatas.
Ah, oatmeal at saka gatas.
Opo.
Ayun.
Mm. Oh, kain ka. Pagkakain ka ba, titignan ka ni sir pagkain?
Wow.
Ha? Oo, may tatat ito. May tatat. Oh, dahil na. Ah, oo. Ah. Oo.
Ay, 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 ay.
Mm, ganyan yan sir pag nakain. Ganyan po ako.
Mm.
Ah, tinatawa pa po iyan.
<laughs>
Oh. Oh, ano? Ay, tignan ka ni sir, sir. Tignan mo.
Talagang <laughs>
Hmm. Ah.
kuwan po siya, ano, talagang uh, tiyagaan lang siyang pa, dahil kung hindi mo tsatsagaan, nako.
Po. Ganyan po. Tiyagaan po yan ng lula po niya.
Mm, po ano.
Maski po mga alas diyes po ng gabi, pinapakain po yan.
Ano po yung kuwan, siya lang po, wala siyang kapatid?
Wala po.
Ay, siya lang po.
Siya lang, ayun.
Tulog po. Para po ng anak niya po. Hmm, ano, kakain ka na ba?
Mm.
Pinapakain ka na ni, ni nana mo? Oh.
Mm.
Lula. Napakain ka ni Lula? Oh.
Mm.
Lula.
At ayan po mga kalingap, ano, ang ganda pa ng nagpapakain sa kanya, nag-aalaga.
<laughs> Kaya nga, marami nga po sa nagsasabi, kaya parang mayaman naman yan, bakit ganyan? Hindi po nila alam, mahirap man po talaga kami.
Oo.
Ganyan man lang po yan.
Opo. Al- alam niyo po ano, ah, makita naman dito sa bahay sa tinitirhan kong uh, kuan, ah,
Mm. Mm po.
Ito pong, ano po yung pangalan nyo?
Po, sir.
Ikaw po, oh.
Sherry Ann po.
Ay, si Sir, ano, oo.
Yan po ang lola, pinakalula po niyan.
Sherry Ann De Leon po.
Ayun talagang sila po yung mga nag-aalaga kay Pebe.
Yan po.
Ayan. Kaya, ikaw, ilan na po yung edad ninyo?
forty-six po.
Ay, ang bata-bata po na, forty-six na.
Wala din pong ano, sir.
Nasaan po yung asawa nyo?
Wala na ako, sir.
Ay, mga hiwalay ka na rin.
Tagal.
Po.
Tagal na po.
Mm, ano naman po yung hanap buhay nyo sa ngayon?
Wala nga po kasi wala man mag-alaga.
Noon, sir, hanap buhay yan.
Alam nyo po, no, hindi, hindi siya,
Kaya po, no.
Kung hindi nga, sir, ano, magtatrabaho po kasi hindi man na po kaya nilang alagaan.
Makakahanap buhay po. Hindi, hindi ko na po kayang alagaan,
mm,
Marami po sanang matatrabahunan at para makasuportahan kaso hindi man na po nila kayang alagaan kahit buhat-buhat din.
sir. Po kaya na po yan, sir.
mm,
Kung ako nga, sir, hirap na hirap din po pag binubuhat po ito eh.
mm.
Kaya,
So, ang pinakantrabaho nyo po ay talagang alagaan lang niya.
mag-alaga. Opo.
Apo mo po siya?
Opo, apo ko po talaga yan.
Apo. Apo mo siya. Ayan.
Yun pong, ay na po niya, anak po niya.
Mm. Opo. Yung nasa Batangas.
Hmm.
Siya po.
Opo.
Yun na lang po yung inaasahan namin, yung padala.
Ano naman po yung uh, trabaho nun yung ina niya sa Batangas?
Nasa S M po.
Ah, sa S M.
Opo.
Sana mailipat na lang siya dito sa Daet, ano?
Sales lady. Siya nga po, sir. Mm-mm.
Mm.
Para malapit, may makatulong din ako.
Ay, alam mo po, mayroon akong uh, sa S M na ano yung supervisor ano, sa S M, ano.
Hmm, sir.
Baka pwede natin na
Mailipat, sir. Ano po?
Lipat mo na po, sir.
Siya nga.
maipilipat dito sa Daet. Ayan po, pwede po kayong manawagan, ano, dahil ipapakita ko po ito doon sa pamangkin ko, sa supervisor po sa, opo, sa S M.
Supervisor po. Mm.
Sabihan mo kay,
Kasi ang S M po halos iisa lang ang mga kanyan.
So,
magpanawagan ka na, sabihan
Uh,
uh,
mo,
magkuhan ka lang, ikuan po yung kung anong pangalan niya na nasa Batangas, kung ano po yung
sir, mo, uh, uh, um, baka pwede po akong makahingi ng tulong sa inyo na mailipat po yung anak ko dito sa S M Daet kasi nasa Tanauan po siya eh.
anak mo.
May anak po na ganito.
Hmm, matulungan mo.
Sana po ay matulungan niyo po ako na maiano siya, mailipat po dito sa Daet.
Lalo-lalo na kay sir na katulong sa iyo.
um, o sige.
Salamat po.
Ayun. Ano pang pangalan ng anak niyo doon?
Joanne May De Leon po.
Joe, ayun.
Joanne May De Leon.
Ano may bilyon
Mm-mm. Kasi po meron akong uh, kwan na si nasa kwan po sa S M.
na ano po na ay,
Hmm.
Ipapadala ko na lang po ito sa kanya.
Siya nga.
ano man po, sir. Yung ano lang po kudak ba ganyan, sir?
Para,
Pahiling mo.
opo.
Pahiling mo sila kudak kuluan. Ain.
Mm-mm.
Paipat si anan.
Nasaan po yung kudak niya?
Yan baga yan. Walang maisustento sa
Tumigil na nga po, sir, ng laga.
Ito po yung uh, kanyang ina.
pag-aaral.
Yan, uh, Joanne, uh, Joanne May A.
Siya po, Joanne May po.
De Leon.
Opo.
Ayan, siya po. Siya po ay nasa Batangas, Tana, Tanauan S M Batangas.
Tanauan, S M. S M Tanauan. Opo.
Ayun po.
Po.
Ayan.
Ano po siya.
Ayan po ano, halimbawa makita man po ito ano ng uh, sino man ang uh, gustong tumulong, pwede po siguro itong mailapit dito o dito na lang i uh, i-destino sa S M Daet po ano, para malapit po sa kanyang anak, na ang kanyang anak po ay ito si P B. Ayan na uh, kailangan po ng uh, guide din po ng uh, magulang ano.
Ano po.
Ayun oh, talagang nakakatuwa po siya, napakalinis. Ayan.
Minsan lang po, hindi po siya makatayo. Nakahiga lang po siya. Kaya po sir yan, inaano namin, humihingi ng tulong sa inyo.
Ay naku. Napaka ko naman, hindi pa ako nakadalang wallet. Pasensya na po.
Ay si sir, mapunta na.
Nawala pati lisensya, pati lisensya ko hindi ko nadala pala. Kahit sana ako ay mag, makabigay ako ng... Huwag po kayo mag-alala.
Sige po, sir.
Malapit lang po. Ah.
Opo.
Madali lang po ako makarating dito.
<laughs>
Saan ka po sa Daet po, sir?
Opo, dahil lang madali lang po ano.
Oo po.
At uh, yun nga po mga kalingap, ano, yung wallet ko ay talaga naman hindi ko nadala. Mm.
Saka, kabilis din po, siyempre po, eh, ano pong, sa iyo pong, mm,
Hindi po nagpalit ako ng pantalon yung kasi kahapon. Ayan, uh, at wag ko po kayo mag-alala dahil ang kalinga po ano, hindi po uh, hindi po marunong mag, mag, uh, magsinungaling.
opo, sir.
Hmm.
Makaw.
At uh, kung makita nyo po uh, Marios Vlog, pakiko na lang po Marios Vlog po.
Ah, Marios. Opo. Opo.
Uh,
Mm.
Marios Vlog po, sir.
opo, uh, yun ang uh, kon ko, yun ang channel ko po ano.
I-ano mo kay sir itong ano mo.
Opo.
Ayan.
Sa cellphone mo, ma.
Kaano ko na sir, papalo ko na lang si
Ayan, Marios Vlog po.
Papa.
sir.
Opo. At ito ang ang kanyang
Yun na lang ang pagkain.
Pagkain po niya, sir.
ito po ay ito po yung kanyang kwan. Ito ito na ang nakalista dito.
Opo. Opo. Opo, sir.
Opo. Tapos ano po?
Yung pong beer brand lang po.
Ay, Bear Brand.
Opo.
Okay.
Pagkain po niya.
Sige po ano, at uh, huwag po kayo mag-alala ba. Uh, babalik ako dito para mabilhan ko po si P B ng ayan.
Sir, sabi mo kay sir, wala na po ako diaper, sir.
Ano po yung diaper niya?
Nagda-diaper pa po siya, sir.
Yun lang sir ang kasya, yung E Q lang pong double X L. Kasi wala, ang magic color po,
Kapo.
Ano pong uh, kwan niya?
wala na pong E Q pong double X L, sir. Kasi yung iba po, di na po kasya.
Ayun.
Ayoko naman, sir, yung ano po, adult kasi sobrang laki pa naman po sa kanya.
Mm.
Sa mga pang baby po, yun lang po yung kasya talaga, yung E Q na
Oh, sige po. Mm, okay
Nagda-diaper pa po yan,
ano, double
po.
sir.
X L. Saka nagkakarasas po siya, sir, sa ibang ano ay diaper.
Ah, mm, po. Uh, huwag po kayo mag-alala, baka ngayon or bukas babalik po ako.
Mm, ano. Ay, sige, sir. Opo.
Ayan.
Salamat po.
Ano pong pangalan nyo?
Papasalamat po kami.
Sherry Ann po. Sherry Ann De Leon.
Sherry Ann. Ayan, napakaganda ni ate. Oh, ayan. <laughs> Ayan po sa lahat ng mga walang, uh, eh, si ate po, oh, available siya.
Salamat po, sir.
<laughs> Opo.
<laughs> Ano po pangalan nyo nga?
Sherry Ann po. Sherry Ann.
Sherry Ann. Ayan po si Sherry Ann.
Ganyan lang po yan, sir, magbihis-bihis.
<laughs> Ayan.
Kaya, kaya baka sabihin po nila, eh, ang ano naman yung
<laughs> Hindi po, anay.
Kaya po
itsura ano.
Hmm.
nakabisa at dyan, hindi nga po sir ako nag-ano ng assistance po nito dyan.
Hingi nga po ng assistant.
Oh.
Alam nyo po, mas maganda nga yung uh, mahirap ka na, pero malinis ka.
Ay, linis.
Ang hindi po maganda ano yung mali, mahirap pa nga, madumi ka pa.
<laughs>
Kaya napakaganda yung uh, ganyan.
Ay, salamat man po, sir.
Mm.
Diyos ko po yan. Oh. Alagang-alaga po na ng lola niya.
Uh, so ngayon po, Nay, ano po masasabi mo sa mga nanonood sa atin?
Ay, sana man po naghumingi kami sa inyo ng tulong. Kung, kung kami man po ay tulungan pa po ninyo para po kay Pebi. Saka po kay Sir, na sana po marami pa po siyang matulungan.
Hmm.
Nagaya po namin na mahirap po talaga, na wala po talaga kaming makukunan.
Ayan.
Kundi kayo po, lumalapit kami sa inyo sa tulong po ninyo.
Ayan.
Sa ngalan po ng ating Panginoon na dugtungan pa po ang inyong mga tulong sa mahihirap po.
Ayan.
Gaya po namin. Salamat po na marami po sa inyo.
Okay po. Okay po, marami pong salamat. At ayan po mga kalingap, at nakita po natin si P B, ano yung bata po na nakakatuwa po. At uh, kailangan lang po natin mga kalingap na tulungan po siya ano kahit sa kaunting uh, halaga po ano, lalo na sa kanyang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Unang-una po yung uh, pagkain niya at saka yung uh, diapers, at saka po kailangan na rin po niya ng kaunting financial ano po mga kalingap. At uh, sa ngalan po ng uh, inyong lingkod Marios Vlog, ako po ay tutulong sa kanila ng uh, sa mga pagkain po. At sana po ano sa lahat ng mga viewers natin, sana po ay eh, matulungan din po ninyo si P B. Ayan, maraming maraming pong salamat at siyempre po ano, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog, Roel of Malalag, at siyempre po ang inyong lingkod, Mario, Marios Vlog po. Ayan, maraming pong salamat.